Noong unang panahon, ganito magsaing ang aming ninuno gamit ang kawayan. Lalo na't nasa gitna sila ng kagubatan, sila ay nangangaso. Unang gagawin ay hugasan ng maigi ang kawayan at lagyan ng dahon ng saging or anong klase na anumang uri ng dahon bago lagyan ng bigas. Meron kaming tatlong tawag sa ganitong uri ng pagluluto gamit ang kawayan. Kung bigas ang niluluto dito ay ang tawag namin tanuwar. At kung pilit naman ang niluluto sa kawayan ay ang tawag namin lanumad. At kung ang niluluto naman namin sa kawayan ay katulad ng mga kamote, gulay, at kung ano-ano pa, ang tawag naman po namin dyan ay danulot. Tapos lagay yung bigas sa kawayan, lalagyan na naman ng tubig bago isalang sa apoy. Hindi gaano kalakas yung apoy na ginagamit ito para maiwasan ang pagkasira or pagkasunog ng kawayan para maluto ng maayos yung ating bigas na sinasaing. Ginagamit rin namin ang ganitong uri ng pagluluto lalo na't mayroong mga espesyal na okasyon tulad ng ritual, kasal, at mayroong mga espesyal na bisita. Pinagluluto namin sila ng mga ganitong klaseng luto para matikman nila kung gaano kasarap ang bigas na niluluto sa pamamagitan ng kawayan. Ito po ay ang kinasanayan ng aming mga ninuno mula noon hanggang ngayon. Ako ay isang Teduray, kung ano man ang kinasanayan ng aming ninuno noon, ina-adapt ko yon at ituturo ko sa aking mga anak dahil naniniwala ako balang araw magagamit nila lalo na't sila ay nasa gitna ng kagubatan para makasurvive. Ganito ang magiging resulta ng pagsaing ng bigas sa kawayan kung naluluto na. Sobrang sarap, mabango, masarap kainin kahit walang ulam. Proud Teduray. Fio bagi muuyag. Anda lifotom ikatome kinasanayan.